Solid kapuso pa rin si Carla Abellana after 15 years matapos muling pumirma ng kontrata sa GMA Network. At sa gitna ng sunod-sunod niyang mga proyekto, handa ba si Carla sakaling magkita silang muli ng ex-husband na si Tom Rodriguez na kamakailan lang ay nagbalik bansa na? Sinagot niya sa chika ni Nelson Canlas.
Halos 2 taon matapos lumipad pa Amerika, kasunod ng paghihiwalay nila ng asawang si Carla Abellana, balik bansa na si Tom Rodriguez. Sa isang IG post ng manager ni Tom na si Popoy Caritativo, ibinahagi niya ang isang larawan ni Tom na inulan ng welcome back comments mula sa mga kasama sa industriya at fans. Kaya sa contract signing ni Carla bilang certified kapuso pa rin matapos ang 15 taon, tinanong namin siya tungkol sa pagbabalik ni Tom sa bansa.
But how do you feel that, you know?
Nalaman. I didn't even know. Oo, ngayon ko lang nalaman.
But how do you feel that, you know?
Okay, ito parang I don't feel intimidated, scared, nervous. Wala namang ganon. Of course, artista siya, may obligation siya. He's a kapuso. Dadating naman talaga yung day na babalik siya sa trabaho. Hindi mo maiiwasan yan. I've thought about it many times. Expected naman yan. Nobody just knew when, di ba? So, I remember pa nga saying one time na natatanong sa akin, so ano magiging reaction mo? Let's say, pag nagkasalubong kayo or nagkita kayo.
Are you ready for it?
I think naman okay lang. Ready naman ako. Ay, hindi naman ako yung type na, ay, ayoko or avoidant or what. It's inevitable, ika nga.
Sa ngayon, busy si Carla sa sunod-sunod na projects na nakalinya sa kanya. Habang ginagawa ang afternoon prime series na The Stolen Life, pinaghahandaan niya na rin ang isa pang serye with Bea Alonzo na Widow's War. At ang good news sa fans ayon kay SVP for Entertainment Group Lilibet Rasonable,
Marami pa tayong gagawing mga projects with Carla. Nakita naman natin na napakahusay niyang artist. So, nararapat lang na ipagpatuloy natin yung mga magagandang dramas na with Carla.
naselyuhan yan sa contract signing ni Carla kanina sa pangunguna nina GMA Chairman Attorney Felipe Gozon, President and CEO Gilberto Duavit Jr., EVP and CFO Felipe Yalong. Dumalo rin sa okasyon si Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, ang manager ni Carla na si AAA Management President and CEO Michael Tuviera at iba pang opisyal ng GMA Network.
At siya talaga ay isa sa pinakamaganda, pinakamagaling. At ang lahi talaga ni Carla nasa showbiz eh. Kaya't sinabi ko na Malayo pa ang mararating niya.
It's a source of great happiness and pride when we see how the homegrown talents evolve and grow. Carla is a classic and one of the finest examples of that.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.